Talaga po?
Ah, oh, hindi, mabuti. Ah, pag nandito, <laughs> wala kami. Oh. Okay. No, wala. Hindi ka natatawag, di ba? <laughs> Text mo. Line mo. Oh.
Ay, no.
Sino ba yan nagtatago? Hindi. Hindi.
Bahay na nga, bye-bye.
Bahay pa. Okay. No, mala. Yun. Okay. Kasi parang,
Hindi naman.
oh, sige. Sabi,
And
Mga di...
Ay, bad, ay, bad. Wala. Wala.
wala nang boses.
Dinadala ka.
Yun, okay.
Tuloy mo.
In what way? In what way?
Yes.
Yeah. Yes. Yun. Oo. Yun na yun.
<laughs> Ayun. So parang kahit si Lloyd tapos ngayon.
Ah? Sulit, sulit.
I found a very special love. Nakakatuwa ko doon.
Hello, magandang hapon. Hapon.
Ayan, tawagin natin si Jobert.
Eh.